Dito natin sasampulan yung ating truckbed paint mga Repa Pips. Bali, meron tayo ditong makina ng TMX 155 mga Repaps. Kung mapapansin nyo is naka-epoxy primer na to. Tapos itong mga pangalan na to is kinulayan ko na ng kulay pula. Tapos lalagyan natin ng toothpaste yan mamaya para pagka tinruckbed natin is hindi yan tatabla ng truckbed dahil may toothpaste. Bali yung mga side, dalawang side cover niya, ito. Yan ang i-truckbed natin mamaya mga Repaps. Pati yung kanyang cylinder head. Tapos yung pinaka-gitna nito mga Repaps is pinaint na natin ng metallic silver. Bali, kadarating lang ng ating truckbed na galing sa Shopee mga Repaps. In-order ko lang tong truckbed paint sa Shopee. Pwede rin sa Lazada. Bali, ito nga pala is spray can lang mga Repa Pips. Ito yung tinatawag na Samurai paint. Bali, buksan muna natin. Bali, ganito na yung itsura niya mga Repa Pips. So, meron tayo dito yung truckbed paint na kulay black. So, dalawa yung takip nito mga Repaps. Itong isang kulay itim, ito. Tapos, meron pa siyang kulay puti na takip sa ilalim. Bali dito, tinakpan ko muna yung panggitna niya mga Repaps dahil nakapaint to ng kulay metallic silver. Tapos dito sa may magneto cover is tinanggal ko na. Lalagyan lang muna natin ng toothpaste yung kanyang mga pangalan para kapag tinruckbed na natin is hindi to malalagyan ng paint. Kapag magpipaint tayo gamit tong Samurai spray can ng truckbed mga Repaps is meron tong activator na kasama. So itong kulay puti na may takip, ito yung pinaka-sprayer niya mga Repaps. Dito tayo mag-spray. Tapos ito namang nasa kulay parting kulay black na takip is dito naka-attach yung kanyang activator. So need lang natin tong i-press down mga Repaps. So kailangan yan ha. Kailangan na i-press natin yan bago natin yan magamit. Kasi pagka hindi natin yan pinrest down, no, hindi natin yan inactivate, is walang kwenta yung ating truckbed. Hindi yan matutuyo. So kailangan natin yan na i-press muna.
Hirap.
Yan, napakahirap. So i-ganyan na lang natin dito sa may flooring natin mga Repaps para mas madali.
Dali.
Yung instruction niya.
Ayun. Ayan, bali kapag ka na-activate na mga Repa Pips, magiging ganito yan, no? Mabilis na siyang i-press ng ganito. Yan, napakalambot na niya na mga Repaps. Hindi siya, kapag ka nag-stack up is mali kasi yun. Bali, sa umpisa ng apply natin dito mga Repa Pips, is kailangan i-miscoat lang natin, huwag natin itong kakapalan agad. Mag-interval tayo dito ng tag 15 minutes bago tayo mag second coat. Para iwas yung may kumapal mga Repaps, kasi pangit lalabas kapag ka may kumapal siyang parts. Bali, ito na yung itsura niyan mga Repa Pips after nating matapos na ma-truckbed yung ating crankcase. Isinalpak na natin. Itong Honda na to sa may gitna is magiging kulay pula pa yan mga Repa Pips dahil linagyan lang natin yan ng toothpaste. So yung sa may kabilang side, yung kanyang magneto is tinanggal ko na yung toothpaste na nilagay natin kaya lumabas na yung kulay pula.